Kabayan, kumusta? Anong balita sa inyo? So guys, ito ating pag-usapan ngayon na ito ngang caregiver, no? Or child care provider. So sana po ay mapanood niyo buo ito ating video dahil dito ang kanilang mga kinakailangan, anong mga kinakailangan. So again, sasabi ko, ako po ay isang vlogger lang, hindi po ako immigration consultant, okay? So ito ating mga ginagawa dito ay itong mga video na to or itong ating mga trabaho ay nandun sa Job Bank. At sana po ay makapag-apply kayo, no? At sinasabi ko sa inyo na kayo po ay mag-sign in upang kayo ay ma-notify na kung kayo man ay naghanap ng anong trabaho para at least sila ay mag-notify na itong trabaho na to, baka pwede ka, okay? And again, alika, tingnan natin doon sa Job Bank. So guys, ito po ay family child care provider at ito ay nasa Penticton sa British Columbia, $23 per hour and 40 hours per week. Ito po ay full-time permanent employment and isa ang kinakailangan at ito po ay na-verify na doon nga sa Job Bank. And again, ito po yung kanilang overview: English, education, no degree, certificate or diploma, and experience 1 year to less than 2 years. And again, ang kanilang work site environment is non-smoking, programs dealing with autism. Ayun, may disorder siya. And again, work setting dito, employer's home, work in employer's or client's home. Okay, so again, sinasabi ko sa inyo na dito sa pag-apply sa Canada, importante yung inyong mga job description. Kailangan nakadetalye at itong kanilang responsibility. Kung meron kayong klaseng ganito, kopyahin nyo at ilagay nyo sa inyong resume. Okay? So again, ito yung kanilang responsibilities and tasks. Assume full responsibilities for household in absence of parents. Perform light housekeeping for cleaning duties. Wash, iron, and press clothing and household linens. Again, marami to. Kung sa tingin ninyo, kayo ay may klaseng ganitong trabaho, isulat nyo, ilagay nyo sa resume. Okay? And again, ito kanilang additional information, security and safety, criminal record check, normal lang naman yan dito, reference required, repetitive task, personal suitability, and again, dito sa pinakababa, show how to apply, andyan yung kanilang email, and again, ito po yung kanilang reference 2023, kasi sinabi dito sa baba na job reference number, ang ilagay nyo 2023, and then cover letter. So again, sinasabi ko sa inyo na dito sa pag-apply sa Canada, importante na kayo ay maayos, maganda ang inyong mga detalye ng inyong mga previous jobs dahil ang mga employer ay diyan nagbabase. Sana po ay Makapag-apply kayo and ayusin. Huwag din yung barabarahin na mag-apply sa Canada. Kayo ay pupunta dito sa lugar ng Canada at dito ang napakalawak ng kompetisyon sa pamamagitan ng paghanap ng trabaho dahil nga si employer ay talagang maghanap sila ng mga quality ng mga tao kung kayo ba ay qualify sa mga trabaho dito. Di ba? Hindi yan sila bara-bara lang na porket siyempre pag-isipan nila na sila ay mag-apply ng LMIA. Ang LMIA, sabi ko sa inyo, ang employer magbayad dyan at iyan po ay 1,000. Okay? Tapos, kung magustuhan ka, silang magbayad ng ticket ng galing kung saan lugar ka papunta ng Canada. So, napakalaking risk ang ginagawa ng employer. Kaya kayo din ng mga aplikante, huwag niyong barabarahin magawa ng resume. Pag-isipan niyo, ayusin niyo. Itong mga advices ko guys, sana po ay makatulong sa inyo. Dahil sabi ko nga, ako'y masaya na kayo makarating dito at masama niyo one of these days ang inyong mga pamilya, no? Dahil sabi ko, bawas-bawasan niyo ang tao sa Pilipinas dahil napakarami ng tao talaga dyan, no? So at least dito sa Canada, napakalawak ng lupain. Kailangan ng trabahador sa Canada. Subalit sinasabi sa inyo lagi na sana ay ayusin ang inyong mga qualification. Ito mga advices ko para sa inyo. Sana ay maisipan ninyo at magawa ninyo dahil ito po ay talagang based sa aking experience kung paano ko maghanap ng trabaho dito sa Canada, no? And based din sa paano kami maghanap ng mga aplikante. Maayos, iayusin talaga ang pag-apply dahil ang daming nag-a-apply sa mga posisyon. Lalo na to, isa lang kailangan. Okay? So, but anyway, again, sabi sa inyo guys, sana po ay ma-follow niyo to ating Facebook at meron ako YouTube channel, noytebs Vlog. Sana mapuntahan niyo, masubscribe din niyo yung aking YouTube. So, ganun pa man, maraming salamat sa inyong lahat.